Nais ko pong ibalik, maisabatas ang pagbabalik ng death penalty sa kasong plunder at droga na kinasasangkutan ng mga taong gobyerno at ng mga dayuhan o foreigners. Simulan po natin doon sa pagbabalik ng death penalty. Alam kong lahat kayo ay pagod na pagod na pagod na sa korupsyon, higit na korupsyon at talamak na korupsyon na nagaganap ngayon sa Marcos administration. Kaya po kung ako ay inyong tutulungan, isusulong kong maibalik ang, kap- ang, paru- ang parusang kamatayan o death penalty sa kasong plunder at droga. Simulan po natin sa plunder. Sisimulan po natin na amendahan ang plunder law. Ibaba natin yung threshold. Ang plunder